Hi guys, good afternoon. Andito ako sa bahay ng nanay ko. Ayan guys, at titingnan ko kung ano yung pinagagawa dito na renovation. Actually, hindi na renovation to kasi totally tanggal ang mga lumang foundation. So parang nagbago ng foundation ang nangyari dito. So ito guys, papakita ko ito. So ito guys, uh, ito guys yung sa gilid, yung pagka nakaharap ka sa bahay, nasa left side to. Itong area na to. Pasensya na kayo guys, may mga sinampay at ukay-ukay ho yan binebenta. So ito guys, yung uh, ito yung perimeter base do sa pag-survey. Ayan, talikuran yan guys do sa kabilang building yan, sa kabilang bahay. So nagtayo tayo na, nagtayo kami ng sariling pader. Ayan. Parang back to back na pader. Tapos <clears throat> doon sa kanto may poste guys. Ayun oh. So bakit ganon? Tanggal yung kuwan yan. Bakit may ganon oh? Pinagpaalam mo na ba yan? Tatanggalin yan?
Ay, alam, tanggal na nila yung kuya.
Hindi pwedeng ganyan yan.
Hmm.
Kasi property natin yung binagsakan oh.
Hmm.
Ayan, so papatanggal natin guys yan kasi ayan, halos pantay na yan guys doon sa taas. Ayan, kita nyo, bawal yan kasi pasok sa perimeter, di ba? So bawal yan. Siguro nung <clears throat> time na bungalow pa to, mababa, pwede pa yan. Pero ngayon, under construction na to at ipatataas, gawa nga guys tong binabaha dito. So, ayan guys, pero poste ng pader doon. Tapos ito yung pinaka-foundation, ang poste. Tapos may tie beam at double tie beam to sa ilalim. Tapos magkakaroon ng tie beam sa taas. So, yun. Nakita nyo naman guys. Kasi di tayo pwedeng pupunta doon sa dulo. Basa pa kasi ito guys. Kakalatag lang na semento. Ayan. Pero ito guys, ito yung dating kwarto na pinakita ko dati na dito ako nagpalakas ng aking katawan nung ako yung nagkasakit. Tapos ito, yung pader na yan guys, perimeter line yan. So, isinagad na namin yung property, tapos firewall na lang. Ayan. To, so, nakikita nyo guys, ito. <laughs> Ito yung lumang bahay na kinulong nila. Kumbaga, lumang bahay sa loob ng bagong bahay. Yan ang termino dyan. So, nakita nyo naman guys kung gaano kalaki itong poste, di ba? So, ayan oh, ang laki, di ba? So, ito na yung kisame, halos maumpog na ako guys.
Dati guys, nung punta ko dito, eh, hindi ko pa maabot to. Pero ito guys, oh, yung kisabi, nahawakan ko na. So, yang ang sabi na Marivic, yung aming kasama, eh, gigibay na to. Siguro, hopefully bukas o sa isang linggo para makapagtuloy-tuloy na sila dito kasi magkakaroon na ng uh, para mga division, hollow block dito para makapag-umpisa na. Kasi pinapauna ito guys, itong isang kwarto dito.
Hindi pa na.
Nakita nyo naman guys, oh. <laughs> Ayan. Ayan si Mavic, oh. Hello, Mavic.
Hello! Hello!
Siya po ang kwan dito.
Kati Waldas.
Uh, kat katiwaldas daw.
Kati Waldas.
<laughs> So, ito. At, oh, bakit may gripo dito? Sa galing to?
Ay, hindi pa kuya kasi yung dating gripo yan dito sa shower room. Hindi namin ma...
Ay, ay, ito na ba yung shower room?
Oo, ito. Yung dati.
Oh, ito pala yung dating shower room, yung paliguan.
Oo.
<laughs> Oo, at
Hindi pa namin kuya maputol yung gripo kasi nakakunik yan doon.
yes, oo, tama.
May mga tamba kaya puputulin ko na lang yan doon pag gano'n na.
So, nakita nyo guys, oh. Abot na natin <laughs> kisabi guys. <laughs> Kasi guys, ito yung isa namang kwarto. Ito, kwarto ito ng aking kapatid. Eh, umuukupan mo dito yung panganay namin. So, yan, evacuate mo na siya. Kita nyo guys, ayun yung dating flooring, oh. So, tumaas tayo guys, almost one meter ang taas. Ito na yung flooring. Flooring na luma, tapos ito na yung flooring na buong kabahayan guys. So, kaya ito matatambakan yan at lalagyan din ng flooring yan. So, nakita nyo guys kung gaano itinaas ang bahay nito sa kalsada. Kasi guys, talagang pasok ang baha ng tubig dito pagkakalakasan at saka dire-diretsong pag-ulan. So, kawawa yung lumang bahay guys kasi talagang hanggang tuhod ata ang tubig dito.
Kuya, ma-
Yung mga gamit namin eh nasalanta na. So ito guys, may bodega kami dito sa gilid. Ginawa namin bodega to. Ito, wala na to. Kasi ah, kagaya niyan, hollow block nga to, lalagyan ng hollow block. So mangyayari dyan, ma-occupy ito guys para maging sala o ano man, o room or uh, receiving area, ganon. So ang taas guys, oh. Oh, nakita nyo guys kung gaano kataas to. So yun.
ayan na yung bubong.
Nakita nyo ba? Yan na yung bubong, oh. Halos abot ko na yan guys, yung bubong na yan sa bagong uh, flooring. So ito guys yung isang uh, building. So yan. At least maabot na namin yung <laughs> yung mataas na kuha na yon, na itaas. Baka pantay o malampasan pa. Kasi ang height ng Flooring at saka ceiling is almost three meters.
Malalampasan niya kuya. Kuya,
So nine feet bali lahat ang taas.
Ano ka?
Makita nyo guys yung buong kabayan, oh. Ah, maliit lang itong property guys, mga one hundred thirty-five lang ata ito.
one forty-eight.
O one, one forty-eight?
one forty-eight.
Ah, one forty-eight square meter daw yung kabuuan.
fifteen.
So, ayan, kita nyo naman guys yung kuha natin dito. Ah, kawawa yung mga nakatira dito. Yung pamangkin ko, eh, uwi daw ng probinsya para doon muna tumira. Kasi wala siya talagang matutuluyan dito. Ayan, lalo na pag tag-ulan guys. So, ayan oh. So, ito guys, kwanto yung uh, ventilation area. So, pataas yan. Yan yung magiging ventilation ng kabuuan ng buong bahay. Yung first, second, at saka third floor. So, ito guys yung sample plan natin. Nakita nyo, hanggang third floor guys yung, yung ating plano. Yan, ang propose natin is three story, five units. Residential. Ayan. <laughs> Medyo malaking pera to. Depleting na budget natin. So, almost one M na guys. Ito pala yung natatayo. Kasi ang mahal ng bakal. Kasi ang nakamahal dito yung bakal sa flooring. Yung mga tie beam. Kasi kailangan natin standard na bakal. So, ang poste ng, ang bakal ng poste dito guys is twenty millimeter standard. So, <laughs> kung kukuha kayo, ayan guys, oh, kita nyo ang tubig, oh.
O M G, what?
Oh. Ayan guys, ilalim nito tubig. Ayan, oh.
Babaw pa lang yan, kuya.
Mababaw pa lang yan. Guys, pag umulan pa yan, yan ang nag-o-overflow sa amin. Kaya talagang need na namin magpa-construct kahit paunti-unti. Maumpisahan lang kasi syempre, pag hindi naumpisahan, wala.
Hindi matatapos.
Hindi matatapos. Kahit paunti-unti guys, pag may budget tuloy.
Ay, wala.
Pag wala, stop. Ganun lang. Pero mas maganda nito, malagyan ng tie beam at saka sana mabuhusan yung second floor para hindi tatagas yung ulan, di ba? Yung tubig dito sa ground floor. Kasi kawawa yung mga gamit guys.
Yun ang gagawin.
Yung lahat ng mga appliances, electronics, wala, sira lahat. Kasi nga, nung bumaha dito, grabe, umabot pa ata hanggang bewang. Kita nyo guys, ang taas natin, oh. Ayan, oh. Diba? So, ayan na yung pinakakalsada, itong likuran ng mga tambak na yan, kalsada na yan. Ayan.
So, yun. So, siguro, hindi pa tayo makapunta doon kasi bago semento. Puro guys, uh, sa mga susunod na buwan o sa dalawang buwan, meron ng panibagong improvement dito. So, ayan guys. So, ito guys, ito yung poste ng lumang bahay. So, ang liit lang, oh. Pwede kong dangkalin, di ba? Ayan. Ayan yung poste. Pero ito guys, hindi ko madadangkal yan. Laki, oh. Kita nyo guys, yung, yung kuha ng bakal, oh. Yung anilo, sinsin, oh.
Dos. Dos, cinco.
Oh, dos daw ang pagitan. Kasi yan ang dugtungan eh. Kaya kailangan sinsin dyan eh. Yan ang titibay dyan sa mga dugtungan. So, kaya ito guys, tataas yung kuha natin dito. Kaya three meters. Makikita mo, pagka naalis na itong bubong siguro, makikita na natin yung kabuuan ng bahay. Once na pa-demolish lahat ito, pati ito mga poste na to. Yan. Kita nyo naman guys, ang liit lang na poste pero ang tibay niyan guys. Kasi mga lumang bakal yan, mga lumang timpla ng semento, talagang kita nyo naman guys, makikita nyo yung timpla ng semento, maputi. Hmm, ibig sabihin yan, talagang matapang yung halo. So, yun. So, yun guys, uh, siguro hanggang dito na lang muna po at sobrang mainit pa rin dito. Ayan, pagka malakas ang ulan, kawawa ang loob, nababasa. So, ayan ang problema ngayon dito. So guys, hanggang dito na lang po siguro at ako'y magpapaalam na, ako'y aakyat pa sa bundok. At marami pa tayong ginagawa doon. So, yun, napasyal ako dito kasi kailangan natin ng kwan daw eh, pang materyales. So, nandala tayo. So, hanggang dito na lang guys at maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye po.